Akin si ano, si Randy Ramirez.
Hmm.
Hmm.
Sabi niya, "Pumunta ka dun, magaling 'yan, eh." Sabi niya. <laughs>
Oo.
Kasi lagi kong ano, kasama si Randy.
Oo.
Pumupunta dun sa farm dahil, ah, nagpa-practice ng firing.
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 Matagal na 'to, eh, one three months na, mahigit. Sinasabi niya rayuma, hindi naman rayuma 'yan.
Nasobrahan sa pagputok, sir.
Sat
Ah, hindi <chuckles> baka.
<laughs>
Sabagay dun sa Samat, kanan din lahat ang hinaano mo dun, eh.
Sa may Samat po na firing range dun sa may Pilar, Bataan.
Oo, ah, Samat, oo.
Oo.
Bataan, opo.
Pinapatawag po ako doon.
Oo.
Mayor.
Ah, si Mayor.
Mayor Charlie.
Shirley, oo. Pumuputok 'yun, eh.
Magaling na rin yung mga anak nila. Ano, ilang taon na 'yan, limang taon at saka fifteen.
Nung nandun si kuwan, si Senator Bato.
Oo.
Hmm.
Pumunta ako dun sa Lomboyan, wala pala kayo dun.
Oo.
Ay, opo.
Tapos sabi ko, "Ba't malalim 'tong tubig na 'to?" Umi buti umikot ako sa harap ulit.
Wala ng daanan sir.
Walang daanan dun.
Oo, kaya umalis na po kami dun.
Papaano 'yun? Wala wala kayong right of way dun?
Wala.
Kaya maganda na dito along the highway.
Saan kayo tumigil, sir?
Sa Ricos. Sa Ricos ako.